Idol, bali magche-change oil tayo ngayon. Bali tong langis na to, ah, two thousand five hundred to two thousand seven hundred yung tinakbo nito. Ayan. Bali Honda yung ginamit ko dito. Ito mga idol. Ito yung ginamit ko sa kanya. Ah, bali ngayon, susubukan natin gumamit ng ibang langis. Bali ito yung gagamitin natin. Same procedure, two thousand five hundred plus, tsaka natin siya papalitan. Titingnan natin yung magiging performance niya. So, ito, two thousand five hundred. Kung titingnan natin, parang medyo malinaw pa eh, oh. Malinaw pa siya eh. Kung mapapansin nyo lang. Ayan. Medyo malinaw pa siya. Pero, part ng maintenance natin yun, yung mga gano'n, wag na natin paabutin pa ng sobrang tagal. Kasi doon ang buhay ng makina natin sa langis. So, bali ngayon, ito, ito yung susubukan natin. Babawasan lang natin to ng two hundred milliliters. Siya yung lalagay natin dyan. Bali, yung tinakbo na pala nitong motor na to, seven thousand six hundred thirty-seven. seven thousand six hundred. So, yan. So, gagamitin na natin to. Tapos, review natin ulit pagkatapos ng two thousand five hundred plus. So, ayun, bali, naisalin na natin yung langis. Binawasan lang natin to ng two hundred milliliters kasi eight hundred milliliters lang tong motor ko na to. So, titingnan natin yung magiging performance niya after two thousand five hundred to two thousand six hundred kilometers. So, bali, Lods, sa langis, laging titingnan nyo kung pasok ba dun sa specs na kailangan ng motor nyo. Kagaya nito, dry clutch to. So, Jaso M B, lagi nyo titingnan para safe. Jaso M B, pang dry clutch yung langis na yan. Yan, four stroke.
So yun lang, bali yung langis na para sa scooter, hindi nyo yan pwedeng gamitin sa decambio. Pero yung langis na decambio, pwede nyo yan gamitin sa scooter. Basta ganun lang, lagi nyo lang tatandaan para hindi kayo naliligaw. Tingnan nyo lang yung specs, basta pag Jaso M B. Yan, four stroke, tas Jaso M B yung specs niya. Pang dry clutch yan, pang scooter yan. Safe na safe yan sa scooter, pang scooter talaga siya. So yun lang, bali tingnan natin magiging performance nito.
Okay mga idol, lumabas na yung ano natin, oil change. Ayan, lumabas na. So ibig sabihin, naka two thousand five hundred na tayo. Yan, galing pala ako ng biyahe nito. Sa pakiramdam ko mga idol, okay naman, smooth na smooth pa yung smooth na smooth pa yung galit ng makina. Smooth na smooth pa yung galit ng makina mga idol. Yan, so malalaman natin pag inopen natin yung, I mean pagka dinarin pala natin yung langis, malalaman ngayon natin kung ano ba, ano ba talaga. Pero based on my experience mga idol, okay naman, good, good siya. Bali, bumabiyahe pala ako ng M C Taxi. Yan, kita nyo naman ito uniforme ko. Yan, so ibig sabihin, babad na babad yung motor. Babad na babad yung motor sa biyahe. So dyan natin malalaman kung gaano ba kaganda tong langis na to, para hindi na rin nag tatalo-talo yung iba. So ito, bali bukas, tutuloy ko yung video. Titingnan natin.
Yun mga idol, bali ngayong araw, ngayong araw na natin papalitan yung langis na ginamit natin na R C nine one nine. Bali, na-meet na natin yung two thousand five hundred. Actually, lagpas pa nga kasi hindi ko napalitan agad kahapon dahil umalis pa ako. Bali, ito yung ginamit kong langis nun. Bali, idudugtong ko na lang sa video na to yung video na nilagay ko to. Yan. Bali, may tira pa yan two hundred milliliters. Kasi eight hundred lang to, one liter kasi itong nabili ko. So, papalitan natin, titingnan natin ngayon yung kondisyon ng langis. Bali, ito na yung Odo. Yan. Bali, nadagdagan pa siya kasi hindi ko siya na-change oil kahapon. Ah, Sunday, Monday kahapon, Tuesday ngayon. Yan, nadagdagan pa siya. Actually, dapat ten thousand one hundred forty-five yung two five niya. Yan, ten thousand one hundred forty-five. Nadagdagan pa. Kasi bumiyahe pa ako kahapon ng malayo, lumuwas pa ako. Yan. So, parang lagpas na siya. two thousand six hundred Odo plus na siya. So, ngayon, i-drain na natin yung langis niya.
Medyo may linaw pa siya. Medyo may linaw pa yung langis. Pero tingnan natin ng ano, mas close up. Tingnan muna natin madrain. Yeah. Uh, isa pa sa mga importante mga idol, kailangan meron tong washer. Yan. Kailangan may washer yung drain plug natin. Aluminum washer or copper washer. Yan. Kasi isa yun sa nag-absorb ng puwersa kapag medyo nahihigpitan natin yung drain bolt natin. Ito yung sinasabi kong washer mga idol ah. Yung washer ng drain plug. Lahat ng motor may ganito. Huwag kayo maniniwala sa iba na hindi daw kailangan may ganito. Lalo kung malapad daw yung head ng bolt. Kailangan rin pa rin talaga meron tayong ganito. Aluminum washer or copper washer dapat. Yun yung nilalagay dito. Yan, para pagka hinihigpitan natin, siya yung mag-a-absorb ng puwersa at hindi yung mismong makina. Kaya ito napipipito katagalan, kaya pinapalitan din to mga idol. Pinapalitan din siya. So yun mga idol, bali yun na yung review natin sa langis na to na R C nine one nine. So yun nga, ginamit natin siya sa Odo na two thousand five hundred plus, two thousand six hundred plus pa nga eh. So yun lang, hindi naman natin sinasabi sa iba na ito yung gamitin. Bali ni-review lang natin tong langis na to para maging aware din tayo na kaya niya rin makipagsabayan sa mga kilalang brand na alam natin. Diba? Tayo pa rin naman yung masusunod eh kung anong gusto natin gamitin sa mga unit natin. Wala <laughs> namang pipigil sa atin, tayo yung bumibili. So, respeto na lang dun sa mga ano, iba na syempre hindi tayo pare-parehas ng isip pagdating sa mga bagay-bagay. So, itong video na to is awareness lang dito sa langis na to na okay siya. Okay na okay. Kayang-kaya niya makipagsabayan sa mga kilalang brand doon sa mga nakasanayan natin. So, Yon, yung tip ko, yung tip ko sa inyo na wala namang problemang sumubok ng iba. Pero kung hindi nyo naman trip, wala rin naman problema yun kung ano yung nakasanayan nyo. Bali, basta lagi lang natin tatandaan na tayo ay laging nag-change oil. Yung interval natin hanggat maaari mas mababa pa, mas maganda. Mas mababang interval, mas maganda. So, yun lang mga idol. Ingatan natin yung mga mahal nating motor. Yan. Peace, R C nine one nine. Solid to.